Bagong dating galing Saipan, mga kalibre. Walang laman. Hmm. Walang laman, tubig. Yan. Mamimili tayo ngayon. Galing gamit ang food stamp, mga kalibre. Alright.
Ano natawag ka niya?
Ayan na. Mamimili Saipan. Mamimili na tayo. Siyempre, meron na tayong ayuda.
Malalaki yan.
Meron na tayong food stamp. Bumili tayo. Pati yung gatas ni Mariana, kukunin na natin. Dala mo yung card mo, Mal. Kay Mariana.
Hmm. Ganyan.
Punuin na natin yung rep. Walang laman eh. Eh, puta nila na. May makbong na rin naman. Ati kang diaper.
Candy, milky? Saan ba nilagay?
Penyalita ang karakal na, oh. Ilang frozen. Ilang fresh. Fresh mo ya ako. Char. <laughs> Fresh lang sabi ko ako. Char. <laughs>
Anong milky?
Candy Milky.
Candy, milky?
Ay, yeah. We gonna buy.
Ay, dami naman ito.
Yan, oh. four ninety-nine lang, oh.
Sana mabili tayo ng Pareho lang yun.
Atulay ba yan?
Oo. Hmm, mukhang fresh pa, no?
Yung malaki na.
Hindi ba malaki to?
Mommy.
Ta? O, yung binili ko.
Ay, yun pala yan. Malaki na nga yan. Yan na nga yan.
fifteen ano rin ito?
Oh, yan nga.
eighteen. Eto, twenty.
Oh, yan. Are, are. Sa libo. Mantika lang, no? Laki mi. Ay, beef, oh.
Beef.
Beef. Pagka wala kaming ulam, beef. Yan na yung beef natin. <laughs>
Hey, ito exercise.
Ah. Sabi ka dyan, Dad.
Kimchi. Wow, it's my favorite.
Ano yun? Ano yan? Hmm? Hindi mo ako nakain.
Mommy, no, that's my favorite.
Ah. Baka ano? May toyo.
Yan, masarap sa ano yan.
Ay, may toyo na kayo.
Paksiw.
Parang masarap ito.
Ayan, masarap yan sa
Mommy, ito nan.
Alin?
sopas daw. Man.
Ta? Oo, oh, meron na tayo niyan.
Meron na tayo sopas.
Binigyan. Meron tayo niyan.
Binigay ni Tito Nap.
Ano?
Ni Tito Hermans. <laughs>
Popcorn. Ano to? Cream to, hindi yan.
Ako.
Mali yan, mali. Mali yan.
Cream to, hindi ito yung ano. Saan mo kinuha to?
Three. One, two, three.
Si ano, walang pakundangan kuha lang ng kuha. Oh.
Ano to?
<laughs>
Ini wa.
Hindi na ako mahal. Teka,
Pag nasa, nung nasa Pilipinas, saba mal, saba.
tumatawag. Tumatawag pa ako.
Tuwatawad pa.
Grabe naman talaga kasi. Taas ng presyo din.
Papa, gusto mo kape?
<laughs> Oo, gusto ko kape.
Papa, gusto mo kape?
Siyempre.
Saan ano ito?
Ay, yung ano niya.
Mommy, I need pizza.
Ano, pancake, mal.
Eto nga, madami niya ano.
We really have pancake.
Tapos kuha akong ano doon sa labas.
No, you already have pancake.
Nyog. Tara na. Yan na muna.
Dali, wala pang biskuit.
Ah, biscuit pa ba?
Okay.
Eh, two ninety-nine na. Tumaas na. Yan na. Bayaran na. <laughs> Say hi. Smile ka, mal.
two forty-five.
seven eight zero three.
Seven, eight, three, four, five, six, seven, eight, nine, one hundred.
Mga kalibre, isang cart na naman. Na two hundred forty-five tayo ngayon. Ayan, kakarga ko na. Kalibre, oh. Nagbibilang pa ng sobra. Ilan pa? <laughs> Na? Parami-rami pa yan. nine hundred yata yung nakuha ko, no? Ito mga kalibre na pamili natin, no? Dami hanggang sa baba. Ayun, nandiyan yung presyo. Nasaan na ba? Eto. two hundred seventy-three pala. Ayun, oh, nakalagay food stamp. Yan, food stamp lang niya mga kalibre. At tayong ginastos na pera, mga dollar. Pero yung food stamp na yun, dollar din yun. Yan, ang dami. Oo, pupuno na yung rep. <laughs> So, mga kalibre, ito yung napa-grocery na, na-grocery natin. So hanggang dito lang mga kalibre. Dito po sa Saipan, walang batang nagugutom. Kalibre po. See you on my next vlog. Bye!
Bye-bye.
<laughs>